Meron na naman na parte-parte dito. Kasiyahan na magbabakasyon ang ating driver. Kahapon, yung isang kasama natin na mag-exit na, natapos ang ating imbitasyon. At ngayon naman, dito sa room na naman na ito, ayan at naghanda na naman sila. Ayan, naghanda sila at nagluto, nag-prepared ng kanilang mga lutuin at magluluto sila ng isda ngayon. Nung isang araw, nagluto sila ng biryani at naimbitahan tayo. At ayan ngayon, yung nagkadkad sila ng carrots, naghiwa-hiwa sila ng mga pipino, mga parsley, at iba pang mga sangkap. At lulutuin nila yung fish curry. At ayun yung kasama natin na si Rajesh ay magbabakasyon. Kaya yan at nagpakain siya at nagpasalamat sa mga kaibigan natin at mga katrabaho dito sa aking kumpanya. At ayan yung iba ay nagkatulong-tulong na sila na magpreparado ng mga sangkap at lulutuin nila mamaya. At tara, labas tayo at dito naman ay nagprito sila ng malaking isda. Marami kaming kakain, siguro kulang sa 100.
Maliliit ang kanilang Napapaghandaan nila itong kanilang pagpapakain sa mga kaibigan natin.
At heto yung aming kusina.
Ayan ang fish. At nagpiprito sila. Napakaraming isda at napakarami namin dito. Kulang kami sa 100, kaya napakaraming isda din ang kanilang pinrito. Alhamdulillah. Ayan. Tayo natin at mamaya magsasalo-salo tayong kumain at naimbitahan na naman tayong kumain. Alhamdulillah. At ayan at napakagrasya ng aming kaibigan, kapatid. At ayan na isda. Nagpiprito-prito sila. At ayan, sa loob naman ay naghahanda sa mga rekado.
At hayan at nakapagluto na sila, nakapag-prepared na sila at inanyayahan na kami para umpisahan yung aming get together. Ayan, at kumain na kami at nag-prepared na sila ng makakain namin. Ayan yung mga kasama ko na Bangladesh.
Nagpapakain. At ngayon naman ay kakain tayo. May kropik kayan. Kakain muna tayo ng kropik. Kakain muna tayo ng kanin. Ayun yung mga kasama natin sa trabaho dito. At ito yung magbabakasyon. Alhamdulillah, tayo kakain tayo ng kanin ngayon.
Isda yung ating kakainin ngayon kahapon. Kinain natin yung biryani. Ganyan yung ano namin dito, kumpanya namin at ang mga kasamahan ko na mag-i-exit o magbabakasyon. Nagbibigay sila ng baga pasasalamat, pagpapaalam. Ayan. Ito yung pagkain namin, kropik. Malutong ito. Ayan, at malutong siya para sa kropik. Bismillah. Ang sarap. Ayan, mga kasama natin ng Bangladesh. May mga first batch at saka second batch nito. Kami yung una ngayon. Ayan at kanin naman ang kakainin namin ngayon. Alam nyo, napaka-special ko dito. Dahil ay mga kasamahan ko, puro ibang lahi. At ako lang ang isang Pilipino dito na ayan, nakikisama sa kanila. Mababait naman sila. At marunong makisama. Kapag ang ugali ng mga to, kung marunong kang makisama, at ayan, mabait naman sila. Kung siyempre, kung salbahe ka naman, salbahe din sila. Eh, mabait naman ako, kaya yan. At nakikisama sa kanila, kaya ako yan, at iniimbita nila ako. Kung masama siguro yung ugali ko, hindi nila ako iimbita na kumain ng ganito. Ayaw nila. Eh, sa tagal ko na rin dito na 15 years na rin ako dito sa Saudi Arabia at nakasama na sila sa ganitong mga, lalo na kapag may okasyon, Ramadan, Hajj, ayan. Lagi kami magkakasama nito. Kung saan saan ako napupunta. Kaya yan ang mga kasama natin na ibang lahi, mga Bangladesh. Na napakabubuti nila, napakababait nila. So ayan, at kain na tayo. Yan ang ating pagkain ngayon. Bismillah. Yung salad. Yan ang pagkain namin, isda. Kahapon, ano naman, biryani. Ngayon yung ano naman, isda. <laughs> May sabaw siya na ano. May sabaw siya na isda. Kain na tayo. Kain po.
Ayan ang pagkain ko. Bismillah. Init. Kain po tayo. <laughs> Yan ang ano lang. Fish. Sarap. Bismillah. Alhamdulillah. Shukran. Kain tayo. May second batch pa niyan. First batch kami. So ayan guys. Sinare ko lamang itong buhay-buhay ko dito. Yung mga kasama natin na Bangladesh na nagpakain sila. At magbabakasyon din yung isa. Yung isa mag-i-exit. At ayan, napakaraming pagkain. Nabusog ako. Mashallah. At natapos na kami kumain. May second batch na naman yan. Halos sumuko na ako sa pagkain na napakadaming pagkain binigay nila. Isda, parang chicken, fish curry. At ayan, natapos na yung aming kainan. At busog na busog kami sa aming kinain. Alhamdulillah. Shukran. At ito yung ano. <laughs> Yan yung nag-preparado. Friends natin, mga Bangladesh. Lahat yan ay mababait. Alhamdulillah. Shukran. <laughs> At ito, hindi niya maubos-ubos yung pagkain niya. Ang daming kasing binigay. Inuubos niya. <laughs> Ayan, ang saya namin ngayon. At ayan yung isa. Hindi niya maubos-ubos. Binibigyan pa siya ng pagkain. <laughs> Talagang busog na busog siya, alhamdulillah. At ayan, nagkakasaya kami dahil sa pagkain na binigay nila. At ayan, natapos na ang first batch. At second batch na naman. Alhamdulillah, shukran. At ayan.
Pani, pani.
Lalabas na kami. Tapos na ang first batch at ito yung magbabakasyon. Shukran. <laughs> Ayan. Ganyan na lang ang mga pakikisama lang sa mga Bangladesh na mga kasamahan natin dito sa katrabaho ko. Ganyan sila magmahal at magbigay ng atensyon sa mga kasamahan namin sa katrabaho dito. Alhamdulillah. Ayan, at maraming maraming salamat. At saka ito na naman ang second batch. Ayan, at napakarami nila. Ayan, alhamdulillah, at nagpakain ng ating butihin na kasamahan sa trabaho. Ayan, mga Bangladesh. At nagkaroon ng kasiyahan at nagpakain ang ating, yun, yung si Rakesh India. Ayan, at alhamdulillah. At nabusog sila ng husto. At yan ang huling batch sa pangalawa at kakakain na naman. Ganyan yung aming mga kaibigan na mga Bangladesh. Napakabait nila at napaka, ano, yung pagsiserbisyo nila, pagbibigay ng atensyon sa bawat isa, pagmamahalan, ayan at pinakita ko lang kung ano yung buhay-buhay namin dito. Kahit na ibang lahi sila, ay <clears throat> tinuturing pa rin ako nila na hindi iba sa kanila. At talagang good service sila at magbigay ng mga pagkain. Ayan, at paghahanda ng pagkain. Alhamdulillah, salamat. At natapos na ako kumain. At ayan, maraming maraming salamat din sa panonood. At binahagi ko lang itong kaganapan sa pagbibigay ng party. At yun nga ay magbabakasyon yung ating kasama na si Rakesh, yung sa dulo doon. Yun yung nandun pinakadulo. Ayan, yan. Yan ang magbabakasyon. Sige po. Enjoy watching. God bless.